Um, we will be lighting the candles. Ano nga ba yung candle? Ito nagasimbolo sa ilaw. Na ang ating ilaw si Jesus. Siya ang ilaw natin na magga-guide sa atin. As we light the candles right now, we ask God to help each one of us na makalet go na sa mga sakit na nararamdaman natin. And we, as we light the candle, let Christ also guide each one of us. We ask Christ to guide not only tayo, kundi mag-guide po yung mga tao sa palibot natin para hindi natin makalimutan kung ano yung nangyari, para hindi na ulit mangyayari na may mamamatay na naman. Lalo na ang ating mga government officials na maging maging uh, they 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 will be uh, responsible para sa uh, pag-approve, pagkita sa mga boarding houses. And we pray together as I invite everyone to come and light the candles. Lord, we thank you. Nagapasalamat kami sa kahayag. Salamat sa bawat isa sa amin. Lord, sana hindi namin makalimutan itong nangyaring ito na makaguide sa amin para maging handa kami palagi sa pagsunod sa iyo. Lord, guide also our officials na maging handa sila palagi sa pagtulong. At kaming lahat, sana magsama-sama kami that we, we join together para hindi na maulit kung ano man yung trahedya na nangyari isang linggo na ang nakalipas. I invite everybody, if you could uh, bring that, there's a, a basin there. And as you let, as you put your candles in the basin, say a little prayer and let go and let God. Pwede tayo mukanta o kanta?
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I pray, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. To face the knowledge of your
Hindi.
I rise up like the eagle,
Aring bulak. Ay, sorry.
and I will soar with you. Your spirit leads me by the power of your love.
Oo. Ang iban si Dalom siguro kay ang sa ibabaw na medyo mauyang na ng sagdan ta. Oo. Sige, sige. May guidance, may guidance na sang taga-bureau siguro. Ah, sige, oh. Okay. Oh. So,
Kagawad, hindi na mag-video.
Wala video anay sa sulod.
sige, okay.